May mga banal na itinalagang pagkikita ang Diyos na isinulat niya sa kanyang kalendaryo, mga planong inilaan niya para sa iyong buhay. At ang ilan sa mga ito, hindi mo alam kung kailan mangyayari. Pero may mga banal na pagkikitang ipinapahayag mismo ng Diyos. Ito'y mangyayari sa araw na ito. Ganito ang ginagawa niya kapag ang banal na pagtatalaga ay para sa kanyang katawan, kung kailan pinipili niyang kumilos sa maraming tao ng sabay-sabay, tulad ng ginawa niya sa mga mananampalataya sa araw ng Pentecostes. Ganitong uri ng banal na pagkikita ang Arise and Shine Conference. Kung paanong nagsalita ang Diyos sa pamamagitan ni Moises, siya'y nagsasalita rin ngayon. May itinakda akong banal na pagkikita para sa inyo, kung saan kikilos ako sa inyong lahat ng sabay-sabay at gagawin ko ang iba't ibang bagay sa bawat isa sa inyo. Ang ilan sa inyo ay kailangan ng kalayaan, ang ilan ay hindi. Kayo bang lahat ay nangangailangan ng higit pang apoy? Magpapakawala ako ng higit pang apoy. Kailangan niyong lahat ng mas malalim na impartasyon at bagong antas. Magpapakawala ako ng bagong antas ng impartasyon kung kayo ay ganap na nakasuko. Kailangan ninyong lahat na mas mabuksan ang inyong mga mata sa aking pag-ibig. Kailangan ninyong lahat na mas lumago ang inyong pananampalataya. Ihahayag ko ang aking sarili sa mas malalalim na paraan upang ang inyong pananampalataya ay lumago, upang ang inyong pagkaunawa sa pag-ibig ng Diyos ay lumago. Ito ang sinasabi ng Diyos para sa Arise and Shine Conference na magaganap na para sa lahat ng kanyang mga anak, para sa lahat ng mga disipulo na itinanim sa five F Church dito at sa buong mundo, at para sa bawat taong nagnanais maging bahagi ng muling pagkilos ng Diyos, para sa bawat isa na nais magliyab para kay Jesus. Ito ay para sa kahit sinong nagnanais makatagpo ng kapangyarihan at pag-ibig ng Diyos, kahit sinong nagnanais magningning para kay Jesus at maging tunay na mabisa sa kaharian sa pamamagitan ng pagdadala ng kanyang kapangyarihan. Para ito sa'yo. Tinatawag ng Diyos ang lahat ng mandirigma na magsasabing oo sa pagiging bahagi ng kanyang hukbo sa muling pagkilos.